Ito ang P D in Action. Ilalatag, tampok ang mga mabubuting ginawa sa nakalipas na isang linggong pagseserbisyo sa mga mamamayan ng minamahal na probinsya ng Rizal, ang tahanan ng mga bayaning pulis. Makajos, mapagmahal sa bayan at sa mamamayan, madaling lapitan at masipag. Yan ang mga katangian ng isang mabuting leader na dapat tularan, isang modelo at magandang ehemplo. Wala nang iba kundi ang napakadedikadong Provincial Director ng Rizal Police Provincial Office, Police Colonel Felipe B. Maraggun. Hatid ng kapulisan ng Rizal Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Felipe B. Maraggun. Personal na pinangasiwaan ni Police Colonel Felipe B. Maraggun, Provincial Director ng Rizal Police Provincial Office, katuwang si Police Lieutenant Colonel Evangeline P. Santos, Chief of Police ng Binangonan Municipal Police Station, ang paglatag at pagbabantay ng seguridad sa isinagawang free band concert ng Barangay Libid, Binangonan, Rizal. Bilang selebrasyon at pakikiisa ng Rizal Police Provincial Office sa Pista ng Krus na taon-taon isinasagawa ng Barangay Libid sa Binangonan. At malugod na pinasalamatan ni Honorable Gil Aga C. Anore si P D Maraggun sa naging matagumpay na pagdaraos ng nasabing aktibidad. Nito lamang ika-anim ng Mayo, dinaluhan ni P D Maraggun kasama ang command group, lahat ng hepe at provincial staffs, provincial support unit at chief clerks ang isinagawang Directorial Staff Conference via Zoom meeting sa pangunguna ni Police Lieutenant General John A. Arnaldo, Chief for Directorial Staff, na patungkol sa mga lituntunin o guidance ni Police General Rommel Francisco D. Marbil, Chief P N P. Tinalakay sa nasabing aktibidad ang mga updates and concerns ng bawat unit sa P N P. Gayon din ay personal na naghatid ng kanyang mensahe si Police General Marbil at nagpaalala na sumunod sa mga guidelines at isapuso ang pagseserbisyo para sa komunidad. Kasabay nito, dinaluhan din ng butihing direktor ang makasaysayang pagpapasinaya sa Emergency nine one one Command Center ng Morong Rizal. Pinangunahan ni D I L G Undersecretary for External Legal and Legislative Affairs, Attorney Juan Victor R. Llamas, ang aktibidad kasama ang opisyal na lokal na pamahalaan ng Rizal sa pamumuno ni Honorable Richie A. Ynares at iba pang ahensya tulad ng Next Generation Core Services sa pangunguna ng head nito na si Mister Robert Liagano at Executive Director E nine one one National Office, Mister Francis D. Fajardo, at ng butihing alkalde ng Morong na si Honorable Sidney B. Soriano.
Ang Emergency Command Center ay isang lokal na bersyon ng nine one one na tutugon sa mga nasasakupang munisipalidad upang madali ang maipaabot ang tulong sa mga nangangailangan. Ikawalo ng Mayo, nakipagpulong si P D Maraggun katuwang sina Police Lieutenant Colonel Roderick D. Pitonga, D P D A, at Police Lieutenant Colonel Ruben M. Piquero, D P D O, kay Pastor Walter Godoy, Provincial Values Coach. Gayon din ay nag-courtesy visit kay P D Maraggun ang mga miyembro ng Hagay Group upang talakayin ang Spiritual Transformation Program para sa mga kapulisan ng Rizal. Sa nakalipas na magdamag ng pagpapatrolya ng kapulisan ng Rizal, nakapagtala ng mga matatagumpay na operasyon na nagresulta sa pagkakahuli sa anim na wanted persons, pitong personalidad sa illegal gambling, dalawang individual sa loose firearms. Ang mabuting leader ay may pusong makabayan upang paglingkuran ang nasasakupan. Ang pamumuno ni Police Colonel Felipe B. Maraggun sa lalawigan ng Rizal ay hindi lamang natatapos sa pagiging leader sa salita, dahil siya ay leader na gumagawa, umaaksyon at naglilingkod ng buong puso. Yan ang best practices ng napakasipag at dedikado na Provincial Director ng Rizal na si Police Colonel Felipe B. Maraggun. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis ay ligtas ka.